Lolo, idol, kailan ang binyag mo?
Ikaw daw yung magluluto sa binyag.
Oo nga. Di ba? Okay lang.
Pare, okay, okay, okay.
Okay lang. Number one, nagkaanak ka at masayang masaya si Idol, nagkaanak ka. Darwin Lulon from Korea. Idol, hindi yata makakauwi. Wanted at, ay, hindi naman wanted. Hindi naman wanted. Ano siya? TNT, yan.
Pare, oh.
Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol. Ito, torta, mga idol, oh. Maraming bisita si Nana Lina. Pinagluluto ng gulay ni Idol.
Pala, nandito si Nana Lina, pare.
Yan.
Yan, idol.
Si Nana Lina, pagka walang nararamdaman, parang ano yan, teret ng teret. Pero pagka may nararamdaman, medyo malungkot. May nararamdaman yan.
<laughs>
Dati, dito nakita ko eh. Nasaan siya? Ba't hindi ko naririnig?
Natitira kaya sa
Ganun pala nagtatay, nagduduy. Kaya pala. Ito po yung torta ni Idol. Yan, torta tsaka gatas ng kalabaw, mga idol. Yan.
Pau, ano? Pau, pau.
Good morning, good morning. Ba't ang bagal nito ngayon?
Mag-bless na kami. Wala pa kami malamig.
Alam mo na. Kahit lang t-shirt na puti lang sa ulo. Bulaklak ng kalabasa ito, torta. Masarap na torta to, mga idol. Di baling madulok yun sa likod. Balat lang naman ng ano yan, balat lang naman ng talong. Pagkatapos nito, luluto ko, ano, luluto ko nito pagkatapos yung buro tsaka talapia para dyan sa may matatanda. Yan, no? Ang sarap nito, mga idol, manamis-namis. May hiniyaw na dalag. Yan, yung mga naka-abroad, mga idol. Ano yan, gustong-gusto nila. Shout out po sa mga OFW. Lahat ng OFW, mga idol, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo kay Idol. Yung nakakapagbigay lang ng saya si Idol, napakagandang buhay. Pero ako, ang kagandahan ko, pagka nagtatanim ako, namimitas ako, mayroong kapupuntahan na kagaya ng nakakapag-exercise ako, nakakapagpitas ako, nalilibang ako, nakakapag-vlog pa ako, nakakapagbigay pa ako ng saya sa inyo. Na, meron pa akong nakukuhang pagkain para dito sa aking farm at na, meron akong nauwi sa amin kagaya ng mga santol, mga pansahog, kagaya nito, ito, si Bengala. Iluluto kong toyo to na napakasarap, mga idol. Ang ano po nito, mga idol, dilaw po yung ano niya, yung pagka yung nagmamantika po to, yung Bengala, yan, no? Tignan niyo po kataba, oh. Yan, no? Matabang mataba.
Ayan, oh. Tignan niyo po, oh. Ang taba niya, oh, mga idol. Magluluto na tayo ng buro.
Buro. Naku, paborito ko yan.
Buro.
Burong. Burong isda.
Burong isda.
Burong walang kamatayan.
Walang kamatayan buro.
Dalag, dalag ba yon?
Dalag ba? Ah, oo. Ano, tilapia.
Dalag po, dalag.
Dalag na
Hindi, tignan niyo kung ano, dalag o sinigang mix lang, ha. Good morning, good morning, sabi niya, idol. Yan.
Sa mga simbahan dito next week.
Kami naman po, pupunta kami next week sa Batangas at saka Tagaytay.
Ay, di wala ko kayo dito next week.
Ito eh. Wala po, ay tignan niyo ito. Shout out niyo yung mga anak niyo. Anong pangalan ng mga anak niyo? Ayan o. Ito po.
Shout out kay Emilos.
Shout out sa mga anak ko, Jay, Christian, Isa.
Kay Abe, kay Langlang, kay Maki, sa mga apo ko.
Ito po, maglalagay na tayo ng luya.
Sa apo ko na si Macho, sa
Madudo.
Ano ko,
apo ko.
Medyo yan.
Siya, si Nicole.
Ano niluluto?
Unahin natin ang luya.
Ay, buro na ko.
Unahin na natin yung luya.
Talaga. Paborito ng bayan ng luya.
Sabay na natin yung sibuyas.
Nagluluto si Idol.
Meron
Idol, nagluluto ng buro.
tayo sinigang mix.
Paborito kong buro.
Ay, kunin mo yung akin na yung sili.
Idol, nagluluto para sa aming lunch, ay, breakfast pala.
Sino ba yung napitas? Kunin mo yung napitas. Yan. Ang daming napitas na sili, mga idol. Yan, ang dami-dami.
Mogon, dito kami, Macho.
Good morning, good morning. O, ito lalagay ko na yung bawang.
Oh, ano kayo? Paano kayo ni Mama Minda?
Bawang, yan.
Okay.
Good morning, good morning. Yan. Magluluto tayo ng buro na napakasarap.
Hello, hello, nandito kami sa lugar ni Idol Romeo Catacutan.
Ang buro po kasi marami siyang ano, marami siyang
Oy, Ingredients.
mantika.
Nandito na kami.
Marami siyang mantika.
Nandito ako.
Ito pinagpirito ko lang ng torta.
Yung audio natin.
Ito po yung buro ni Idol. Yan.
Yung buro ni Idol.
Good morning, good morning. Maglalagay na tayo ng kamatis. Yan, kamatis. Pagka nadudulok-dulok na, nasunog-sunog na, yung bawang sibuyas, maglalagay na tayo ng kamatis. Kamatis, kamatis. Wala ka na naman sinigang mix, tita. Ang daming pumupunta ron, hindi ka nagpapakuha. Ito po, mga idol, maglalagay.
Bakit may
Ito po, maglalagay na tayo ng kanin para dumami yung buro. Yan o. Ito kanin, yan, kanin. Ito yung buro.
Ano ibiyan?
Yung buro.
Ayan, buro.
Ang buro dito walang kulay. Sa amin may kulay.
Ayan po, oh, buro.
Burong ano po?
Burong, hindi, ano, dalag
Tilapia.
Buro.
daw.
Good morning, good morning. Ito yung buro ni Idol. Yan. Lalagyan natin ng sinigang mix. Yan. Buroy, buroy. Ay, paano ko pa ng konting sili, tita, para magamawang lang ng konti. Yan po yung buro ni Idol. Lalagyan natin ng sinigang mix, mga idol. Masarap yan. Sabi ni Idol, good morning, good morning. Yan. Tignan niyo po, dami oh. Kanin, oh.
Sibuyas
Good morning, good morning. Yan po yung buro ni Idol. Lalagyan pa natin ng sili para masarap. Mayroon ng paminta yan mga idol. Tignan niyo po lasa nito mamaya. Ayan oh, ang bango niya mga idol. Buroy, buroy, araw-araw may buroy. Yan ang buroy. Meron pa ang pinapainit dyan, tita. Dalhin mo rito, painit na natin. Maglalagay tayo ng asin. Kuha ka ng asin, tita. Ito yung mga boy natin. Kakain na muna tayo para magbablog lang tayo. Huwag na natin sasabayan yung may dead na wala pa tayong talapia na uhuli. Good morning, good morning. Good morning, good morning ito.
Kaya pinakita ko.
Kain na po tayo ng dalag, torta, bulaklak ng kalabasa, tsaka tuyo, tsaka ano, yan, itlog.
Itlog.
Marami kaming bisita mga idol, nauna na kami kasi alas 8:30 lang ang almusal ko. Ngayon, pagluto-luto pa namin ng talapia, yung kahuli lang kasi umuulan. Umuulan kasi mga idol, kaya hindi kami nakahuli kaagad. Ayun po. Pero nagpandasal na po sila. Pinagpandasal ko na. Ito, itong ano, gatas ng kalabaw mga idol, ang sabi, puro.
Ano naman daya? Talag.
Puro at ang tubig. Medyo malabnaw. Ito po. Gusto ko sa gatas ng kalabaw, may siyang torta. Ito, torta. At saka mayroong kasama siyang tuyo. Ito, tuyo. Ayan, good morning, good morning. Napakasarap nito mga idol, oh. Ang sarap niya. Ito po mga idol, pagkain ano to. Sabi ko nga sa mga anak ko, yung gusto nilang kinakain, yung mga ano, sabi ko, dapat ganito, gulay, isda. Si tita, tinago niya yung ano mga idol, yung saging. Ngayon na, sobra nata ng hinog. Sarap nito mga idol, oh. Ayan, oh. Ito, sarap niya, oh. Sarap niya, no? Masarap po itong gulay na to mga idol, yan, oh. Na may kalabas, ay may okra, meron siyang patola. Masarap niya mga idol. Salamat po sa suporta sa bago kong account, ah. Na ano, yung bago pa lang. Hindi po ugali, ah. Share ko lang. Ito po, napakasarap na gulay mga idol, ah. Walang aking pamangkin nagpa-vlog din mga idol. Yan. Yung pangalan mo, idol?
Noel Canbat.
Oil Combat yan mga idol. Pinagluto ako dati, ano, yung sarap, yung Bergani. Bergani ba?
Biryani.
Biryani. Talagang si idol.
Ang sarap niya, mga idol. Meron pa kaming dala dito. Talagang dito sa probinsya, mga idol, napakasarap yung pagkain. Lalo na umuulan na ganito. Kalabasa, oh. Manamis-namis. Kalabasa at saka okra, mga idol, oh.
3 minutes.
Hindi pa, anim, walo. Yan, mga idol, oh, sarap niya, oh. Kasama yung balat kasi pagka pumura ang kalabasa kasama balat, masustansya. Nakikita ko si Ryan at saka si Jake pagka kumakain, parang ano yung may dinalagyan ng oras na ano, ang tawag doon?
Nagmamadali. Army time.
Ano?
Army time.
Oh, yung parang linalagyan ng oras, ano?
May minuto sila. May oras.
Ganun lang po pagkain yung may simple-simple lang.
Parang nauubusan sila.
Ayan. Kaya na matatanda, mga idol. Ito, tsaka meron tayo saging saba. Yan, napakasarap, oh. Potasyo, mga idol. Meron pa tayo palang papaya dyan na hinog, ah. Mga idol, oh. Ito, kalabasa. Alam nyo, parang bukay yung kalabasa, ang tamis. Ano pa yung bukay sa Tagalog?
Oh, bukay.
Ayan, patola. Yan, oh. Maglalagay tayo ng, ano, ayan, oh. Gatas ng kalabaw, mga idol, oh. Tsaka saging na saba.
Sarap sa tag-ulan. Ulan sa tag-ulan, sarap.
May tuyo. Ito siguro, ano ko na lang ito. Sasaw ko na lang doon sa kamansi. Parang gisang sitaw, napakasarap na. Maglalaga pa ako ng baka ay baboy para sa kay Kuloko eh. Sarap niya. Terno po talaga yung torta tsaka gatas ng kalabaw at tsaka tuyo eh. Sarap niya, mga idol, no? Kain na po tayo. Morning, good morning. Anong tinitingnan mo, tita? Kumakain pa sila. Ang dami natin talapia dyan, ha? Talapia. Napakasarap ng itlog ng Bengala doon sa, ano, sa torta. Ano, mga idol, napakasarap, sobra. Sarap niya, tsaka kape ng mga namis-namis. Kung may plato ka nito, higupin mo to, napakasarap niya. Tuyo. Sino yung batang yun? Alalay mo? Okay. Kain na tayo, mga idol. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Yan, salamat.